Mga bay, kaon na po ito mga bay. Og shout out diya sa chicken sari-sari mga bay og sa ilahang mga tops diya na mga gwapo o gwapuhon. Mga gwapa, gwapahon na mga tops nila diya. Shout out niyo itong tanan diya mga bay og gusto mo palit silang chicken mga bay, naatubang sa hyper mga bay. Puting lamia mga bay, dara mga bay. Hmm? Hmm. Og magmukbang ko mga bay kay magpasalamat ko mga bay kay niguwa ni Gikos T V ganyan mga bay, puro Kuya Kim. Shout out. Salamat ninyo mga bay kaya tungod ninyo napansin ko ko ni Kuya Kim, mao na mukbangan ta lechon mga bay oh. Hmm. Jesus mga bay oh. Og sa usab shout out sa chicken sari-sari og sa mga gwapuhon nilang mga tops diya. Shout out niyo mga bay, niudto ta. Hmm. Hmm. Sa anto pare dulce. Wow, parang lami ba? Og unsay gihulat mga bay? Ata! Hmm. Tanglad mga bay oh. Oh. Hmm. Hmm. Ulan-ulan gid mga bay. Ay. Wow. Hmm. Ang tawa ko ng T V mga bay sa A B S C B N mga bay kay niguwa ko niya. Wow. Hmm. Hmm. Okay. Wow. Hmm. Ang saya-saya ko ngayon mga bay kasi yung mukha ko mga bay nakita ko sa T V mga bay, sa G M A. Sobrang saya ko kaya lahat ng mga content creator ay nag-umpisa. Pagpatuloy nyo na mga bay kasi darating din ang araw na sa inyo naman yon. Ang sarap sa pakiramdam na lalabas tayo sa telebisyon, di ba? Tulad dito, ang kinakain ko, sobrang sarap. Mm. Wow. Mm. Umuulan mga bay, umuulan. Na ano sa kasiyahan nila. Oh. Mm. Mm. Usol nga bay, usol. Mm. Oh.
Mmm. Mga mga bay, ulan mga bay, bye-bye. Salamat niyo mga bay ha. Tanan dyan mga solid followers ko dyan. Shout out.